Hello guys, good morning and welcome back to my channel guys. Ngayon, bisita po tayo dito sa ating mini farm. Yan, pinalabas ko muna yung ating mga manok rito na heritage at saka yung mga black meat chicken natin. Okay? So, kanina, nag-check din ako rito at good news dahil nga yung ating Brahma rito na manok, ito, yung mayroong balahibo sa paa. Yan, itong Brahma natin, Brahma chicken. Kita ko po na nangingitlog na. So, ito po yung first drop ng itlog ng Brahma natin. So, makapag-umpisa na rin tayo magparami ng Brahma chicken. Okay? Bali, yung ginawa ko pala rito guys sa ating mini farm. Ito, sineparate ko na rin yung mga black meat natin. Mga black meat natin chicken para hindi po magko-crossbreed sa ibang lahi. Yan po ating black meat chicken rito. Black meat cross sa Olikba chicken. Okay? So sineparate ko po dito yung ating malaking space dito dati. Hinati ko ng dalawa para ditong grupo sa isang space na to. Ito naman yung pang heritage chicken. Okay? Mga BPR, mga Sussex, Black Australorp. Ito, pinaghalo ko lang, pinag-cross ko lahat ng heritage. So, inilabas ko muna yung ating mga manok rito. Okay? Yun. So, start ulit tayo guys magpadami na mga manok rito kasi nga ang dami rin namatay sa mga manok na nilagaan natin rito. Okay? Dito naman sa kabila. Okay? Dito rin nakakapasok yung ibang mga heritage at saka mga black meat at olikba na manok. Tapos dito naman, yan yung mga sisiw na iba na mayroong blue na blue eager. Mga kanito guys na mayroong balahibo sa muka. Okay? Sineparate ko muna ito yung mga may sakit pero gumagaling na po sila. Yan po. Yan. Tapos yung mga babae na blue eager natin, yung mga manok rito, sineparate ko na rin guys rito banda para makapag-start na po silang mangitlog. Okay? Yun po. Okay. Okay, bali guys, yung gagawin ko lang muna rito sa itlog ng Team Brahma, try ko agad na ilagay sa egg incubator. Okay, yung first drop na itlog kung magiging makapagbuo ba ng embryo or hindi.
Okay, tapos ito na po yung ating na-incubate. Ayan. Yan po yung mga bagong pisang sisiw natin. Okay. Ito naman po yung mga itlog na nasalang natin. Okay. Ito yung sa ilalim, nag-hatch na yan guys. Pero itong sa ibabaw, hindi pa. Okay. So yung gagawin ko na lang, hatiin ko ulit. Nilagay ko dito iba. Yung mayroong nabuo na mga sisiw, dito ko nilagay sa ilalim. Okay, bale yan yung mga bagong hatch natin. Okay. So itong Brahma, ilagay natin mamaya. Okay.